Alam nyo na kung suntukin na natin tong ano, Enderman.
Oh, ikaw na. Sinong papatay niyan?
Ay, itong golem. Ikaw na, Tits, dahil ikaw yung pinuno namin eh.
Oh, ikaw pinuno namin eh.
Bakit pinuno? Bakit ako? <laughs>
Ikaw yung nakatali sa amin.
Ikaw, oh.
Tinali mo kami.
Ay, hirap.
Hampasin mo muna kasi tapos doon ka na magpilar.
Ayoko na. Paano ako pipilar?
Oo.
Para maagro sa'yo.
Yeah.
Oh, susunod kami, oh.
Okay, sama-sama tayo babalik. Sama-sama tayo babalik.
<laughs>
Oh.
Ba't mo tinutulak sa kabila? Ayun! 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 <laughs> Ayun! Tara, takbo! Ayun!
No!
<laughs> Ayun!
Sa akin agro.
Ta. Ayan, okay na.
Sige, diyan, ikaw bahala. Galing ah. Sed! Dali, diyan ka! Sed, lumayo ka!
Oh, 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 oh,
Iwas!
Ay, malapit na. Ayun!
Ayan, yan. Nice, nice, nice.
Oh!
Woo!
Easy, easy. First achievement. Okay,
Okay, gaga.
Wait lang, wait lang, wait lang.
pwede mag-quit.